So ito, mag-react po tayo ha, kasi napansin ko parang dumadami yung atake dito kay Mayor Vico Sotto ng mga kaibigan nating mga D D S vloggers. <laughs> Okay? Um, may mga pages na hindi mo alam kung saan galing tapos i-share nung ilang mga vloggers nila na maraming followers na sinisiraan itong si Mayor Vico. Uh, napaisip tuloy ako, bakit kaya? Ano kaya ang posibleng rason? Uh, bakit nila sinisiraan itong si Vico? Porket sumisikat ngayon, eh, matagal na namang sikat niyang si Vico. O tapos nakita ko tong Tangere na presidential survey for twenty twenty-eight kung saan uh, dikit itong si Sara Duterte at si Vico Sotto. Nagulat din ako, thirty-six percent to thirty-four percent. Okay, so alam ko guys, lahat naman ng sumusubaybay sa politika, alam na ang edad para tumakbong presidente ay forty years old. At si Mayor Vico sa twenty twenty-eight ay hindi pa aabot sa edad na yon. Okay? So alam natin na itong ginawa ng Tangere na survey na ito ay hypothetical lamang, na kung sakaling for whatever reason ay makatakbo itong si Vico Sotto sa twenty twenty-eight, ito yung posibleng maging resulta kapag ngayon mo tanungin yung mga uh, kasama dito sa survey. Okay? At uh, thirty-six percent si Sara, thirty-four percent si Vico Sotto, habang si Leni Robredo ay ten percent. Okay, so yung ten percent ni Leni Robredo, eh ako, pupusta ako, karamihan dyan. Kung hindi tumakbo si Leni, ay mapupunta kay Vico instead ng kay Sara Duterte. Okay? Majority niyan, baka more than ninety percent dyan ng Leni voters mapupunta kay Vico. So doon pa lang, lalamang na si Vico over kay Sara dito sa hypothetical na survey na ito ng Tangere. Eh? At si Idol Raffy Tulfo nasa six percent. So, yung hatian sa geography ng mga boto is yun pa rin eh, kitang-kita. Si Sara Duterte malakas sa Central Visayas, which is Cebu, Davao Region, and Northern Mindanao. Ayan. Uh, habang si Mayor Vico Sotto ay sa Metro Manila, Southern and Central Luzon, at sa Western Visayas, which is yung mga Ilonggo, uh, Iloilo. So, yun ang nakikita mong hati talaga. Yun naman ang ating hati sa mga eleksyon nitong mga nakaraan. Okay? So, klarong-klaro yung, yung hati doon. Pero ang sinabi din dito, one out of five Duterte supporters are willing to cross over to Vico Sotto kapag siya yung tatakbo. Okay? Baka maaring yon ang dahilan kung bakit uh, inaatake at sinusugod itong si <laughs> Mayor Vico Sotto na wala naman siyang ginagawa na masama, di ba? Tumutulong pa nga siya, kino-call out pa nga yung yung korupsyon sa gobyerno at tinatamaan pa nga no si B B M kung tutuusin eh. Di ba? Kasi korupsyon na nangyayari ngayon eh. Kaya yun ang uh, nagiging issue ko kung bakit nila tinitira itong si si Mayor Vico. Baka yun ang dahilan. O, so ako, maaring uh, hindi pa nga makatakbo si Mayor Vico sa twenty twenty-eight. Merong mga calls na possible baguhin yung batas o kaya charter change para ibaba yung presidential age to thirty-five. O, pero hindi madali yon. Ah, hindi, hindi talaga ganun kadali yon. Pero para sa akin, ha, kahit tumakbo o hindi sa twenty twenty-eight si Mayor Vico, ako ay uh, nagkakaroon ng pag-asa. Okay, nabubuo yung hope sa aking puso na uh, ang Pilipinas ay ready na para sa isang politiko na matino, maayos, may takot sa Diyos, at uh, gagawin yung tama na nasa katulad ng isang Mayor Vico Sotto. Kung siya man yung tumakbo o iba man yung tumakbo, na may pag-asa pa pala yung mga kababayan natin na bumoto ng ng gano'n, ng tama, ng isang tao na nakita ko naman for the last six years, hindi kinain ng sistema, hindi kurakot, siya pa yung nag-expose ng mga kurakot at yung mga maling ginagawa. So, it gives me hope talaga para sa bansa natin. Na lalo na sa mga kabataan, parami ng parami yung mga Gen Z na voters, di ba? That they will do the right thing, they will vote for the right person, uh, sa katauhan man yan ni Mayor Vico Sotto or kung ibang tao man yan. So, yun, uh, ako ay natuwang-tuwa talaga. Tapos, itong, itong sa, sa mga D D S, kasi like I said before, ang, ang goal kasi nila, eh, not really what's best for the country. Ito ay para lamang sa kanilang pride na maibalik sa Malacanang itong si itong mga Duterte. Siguro nasaktan sila doon sa I C C. Siguro talagang gusto nila yung tough on crime na dyan ang branding ng mga Duterte, kaya nila gusto. Pero syempre, uh, kailangan isipin nila what is best for the country at uh, kung ano yung uh, makakabuti sa atin para masugpo na natin itong problema ng korupsyon. Isang balakid talaga kung ba't di tayo umaasenso as a country, na kailangan mapigilan na yan at uh, mapanagot na yung mga yung mga uh, gumagawa ng korupsyon na yan. So yung yung mga hirit nila dito kay Vico Sotto, ito yung isang nakita ko. Ah, uh, ito sabi, I told you I smell bad eggs. Ito na ang mayor for good governance nyo. May picture lang kasama ni Speaker <laughs> Martin Romualdez. Eh, may picture lang si Vico Sotto na kasama. Kasama pa si Congressman Roman. So, di ko alam kung anong event yan o kung anong ano yan. Eh, dinidikit na. Di ba? May picture lang. Dinidikit na sa kung ano mang, uh, kung ano mang skandalo, issue ang nangyayari ngayon o hinihirit ngayon kay Speaker Martin. Ganun ba yon? Eh si V P Sara nga, nung nakaraang eleksyon, kasama din madalas si Speaker Martin eh, di ba? Di ba? Uh, sa, sa, sa campaign trail, sila nga yung parating magkasama diyan. Di ba? Nag, nagkaaway-away na lang dahil dun sa, sa mga issue kay V P Sara at sa I C C. O tapos ito, meron silang script ngayon na bagong kinakalat.
Sagutin na din natin, isama na din natin kasi medyo related dito. When V P Sara called out Zaldy Co and Martin Romualdez as manipulators of the national budget, her critics laughed, they mocked her and called her Lucaret, Palengkera, Baliw. Now when Vico Sotto points out corruption in flood control projects, whose contractor just happens to be owned by Zaldy Co, the same crowd cheers and claps for him. V P Sara was right all along. Time is indeed the ultimate truth teller. So let's be honest, as we rally against corru- uh, are we really against corruption or just against Duterte? The hypocrisy is louder than the corruption, sabi daw. Eh, kaya actually, kaya natatawa yung ibang tao <laughs> dun sa post ni V P Sara dahil din sa hypocrisy. 'Di ba? Na ikaw yung nagko-call out ng mga korupsyon, ng mga ng mga irregularity sa gobyerno, eh ang dami mo din corruption mismo sa opisina mo. Kaya siguro may natatawa nung panahon na yon, <laughs> nung kino-call out ni Sara si Martin tsaka si Speaker Martin tsaka si Zaldy Co. Eh kasi ikaw ang nagko-call out, eh puno din ng issue ng korupsyon yung opisina mo. Diba? Anong K mo <laughs> na mag-call out ng korupsyon? Eh porket kaaway nyo sa politika, porket iniimbestigahan ka, ganun ang ginagawa mo. Nasa tao din yan kasi na nagko-call out. Di ba? Ma- hindi ko sinasabi na, no, pero yung syempre kapag ang tao nakakita magnanakaw, kino-call out yung kapwa magnanakaw, di ba? Matatawa yung mga tao talaga. Hindi ko sinasabing sila yon, pero ganyan yung reaksyon ng mga tao. Pero in fairness din naman, madami din namang mga nasa uh, against Dutertes, mga anti-Dutertes na nag-call out doon sa budget ni Speaker Romualdez at ni Zaldy Co. 'Di ba? Sila Cielo Magno, sila tinatawag nga nila worst budget ever. May mga ganong moves eh. May mga ganong uh, galaw. So hindi mo din masasabi na yung mga galit sa Duterte ay hinayaan lang itong mga issues laban kay Speaker Martin at kay Zaldy Co na iimbestigahan pa lang naman ngayon at uh, uh, kumbaga inaano ngayon, tinitingnan ngayon diyan sa Senado at doon sa sa D P W H ni ni P B B M. So yun ang yun ang punto dito sa akin, ano ah, like I said, ako more than more than ibang mga vloggers na kasama ko, ako I admit, kahit saan mo tignan, napakahirap talunin si Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Yung divide ng ating bansa, na ewan ko ba't ako lang ang pumapansin, yung divide na yung mga Bisaya speaking na mga kababayan natin, na karamihan sa kanila, majority sa kanila ay solid sa mga Duterte. At nasaktan sila nung tinapon sa I C C Digong. Ang sinasabi ko naman, uh, eh maraming pinatay dito sa <laughs> Metro Manila. Nasa Metro Manila yung mga biktima, ang dami. Ewan ko sa mga lugar nila kung marami din, pero dito sa Metro Manila, Caloocan, Navotas, Malabon, Ma- Manila, Quezon City, at Pasay, ang dami. Ang daming pinatay na uh, tinatakpan, pinagtatakpan lang kung adik man yan o kung ano man yan. Tapos pinagtatakpan yung pagpatay o kung yan man ay... Pero yun nga, ang daming nabiktima ng tokhang, ang daming mga pamilya na basta-basta kinuha yung ano nila. Tap. So, so sa akin, nagigets ko. Nagigets ko na napakalakas ni Sara Duterte sa twenty twenty-eight. Eh, at uh, uh, kumbaga sa akin lang, sa akin lang, ang pinapakita lang nung survey, nung sa nung Tangere, at uh, isang survey lang naman yan, maganda magkonsulta tayo sa maraming mga survey na it's not impossible to beat Sara Duterte. You just need the right candidate. You just need yung tamang value, kumbaga da, tamang uh, presentation sa mga tao, and they would, uh, malaki ang chance that they would choose yung candidate that that would push for good governance. Yun ang basa ko dyan. Siyempre dapat authentic. Siyempre dapat hindi pwedeng good governance yung inaano mo tapos puro corruption nga, puro nakaw ka sa gobyerno kasi tatawanan ka lang din nun. Hindi naman tanga yung mga tao. <laughs> Alam naman nila yun. Di ba? Kahit naman yung mga supporters ni Duterte, uh, gusto nila yung peace and order, pero alam din naman nila yung mga corruption na nangyayari. Di ba? Alam din naman nila yan. Tinatago lang o inaano lang, di ba? Hindi naman, hindi naman tanga yung mga Pilipino. Diba? Alam naman nila, they just choose to look the other way dahil siguro sa ibang bagay, dahil sa maaring maaring or baka wala silang alternative na gusto. O baka regionalism na din, nandun na din yung mga factors na yun. Pero anyway, yun po yung punto natin. Sa akin lang, eh, patuloy nilang ibabash si Mayor Vico dahil patuloy yung kanyang pagtaas, pagsikat, eh patuloy nating ipagtatanggol din. O, maliit na boses lang tayo, pero kapag marami tayong nag-stand up at nag-defend kay Mayor Vico, ay uh, maaari nating ipaglaban yung mga yung mga prinsipo, principles ng good governance na sinusulong niya. Okay? So ako, hindi ako nagmamalinis din naman. Hindi din naman ako, <laughs> uh, kung, pero kumbaga at least nakikita natin nabibigyan tayo ng pag-asa ng isang Mayor Vico eh. Di ba? Yun ang, yun ang mahalaga doon. At uh, kumbaga syempre tayo ay uh, we will ano, will uh, ilalaban natin to hanggang sa finals. So thank you very much po. See you po sa next video po natin. Yan, tuloy-tuloy lang yung ating mga Vico vlogs. Naisip ko siguro, uh, ikukwento ko sa live na lang, okay? Yung mga plano natin gawin. So thank you very much, guys. Yan, patuloy lang pong umaagos ang pag-asa. Peace.